Morning, morning, morning sari. So, Sunday, magandang panahon dito sa amin mga sari. So, magbike kami. Yan po, mga tropa. So, ready na kami. Okay, what's up, what's up?
Natin kay Ma'am Joyce yung prayer natin. Siya yung admin ng prayer. Pag wala si ano, si Rin.
Sige.
Pray po tayo, pray po tayo. Head. Let's bow our head.
Ay, Sir Dante, oh.
Sir Dante.
Ganda ng bike, hindi sasama.
Okay po. Let's bow our heads. Saglit lang po tayo mag-pray.
Yeah.
Panginoon, maraming maraming salamat po sa umagang ito. Kami nagkatipon-tipon na nagkasama-sama. Nawa po ay gabayan niyo po ang bawat isa sa amin. Papunta, saan man po kami pupunta at ganoon din po sa pauwi namin. Ganoon din po ang mga naiwan sa bahay. Gabayan niyo rin po ang bawat isa. In Jesus' name we pray.
Habol na si Jerry na.
Ito mo yun, si Boss Jerry. Halimaw yan eh.
Ali, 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 ali.
Kinakatakutan ng lahat.
<laughs>
Boss Hammer! Yan na naman si Idol, oh. Idol!
Hey!
Okay. Sari. Ah. Okay. Sunod tayo sa kanila mga sari. Dito, unang pahon lang to. May doon, wala na. Wala na, wala nang katapusan. Pagdating sa Dabilan.
Hindi ko pala eh.
Ha? Nag-fly kayo ng Sabado. Kaso, ano, hindi pinadaan doon. Sana yung di ba bagong daan doon? Sirado eh. Wala. Dumiretso lang ako sa JM na lang bayan. Yan ang ano ko. Sabi ko, practice-practice ako kasi baka pagbiglaan, mahirap na.
Ayo, wala ka practice talaga.
Nang isang nakarang linggo, sementeryo lang. Niyaya ko nga sa Portugal eh. Sabi niya, tamad ba ko?
Eh kung wala lang akong gawa, kahit araw-araw sa umaga, ako eh.
Ay, oo. Eh, laging ano, walang, maganda yun, walang putol.
Kaso, wala. Eh, pinapatrabaho, sabi ko, okay na ako.
Ako nga, yung trabaho ko, imbis medyo matapos-tapos na, may dagdag na naman.
Ganun nga sa akin, dami naghihintay.
<laughs>
Gawa ko ng ibang gagawa. Hintay sila kung
Daming nakabok.
maghintay sila, kung mahintay nila ako.
<laughs> Oo, eh,
Hindi naman pwedeng kumuha ng iba na may ginagawa tapos kukuha ka ng ibang gagawin.
alam. Maliban lang kung kabisado mo na yung tao, na alam mo na, oh, yun lang.
Eh, yung problema, wala akong tao eh. Wala akong gawan eh.
Dapat may isa ka.
One man army talaga.
Hindi, dapat mayroong isa ka kasi tagahalo man lang, helper, turuan mo na rin. Para magayaran mo ba?
Ay, si Marlon sana, kinuha ko.
Eh, busy rin si Marlon minsan eh.
Okay, nandito na kami sa area ng Center to ng Biñan o Carmona.
Carmona. Ay, hindi.
Biñan.
Ito, ano pa to? Ano pa lang to?
Southwoods?
Di, sako pa to ng gaming. Itong boundary, oh.
Ito?
Ito yung boundary.
Ah, pero
Ito yung, ito, Southwood na to.
kaya nga, ano nakakasakop ng Carmona?
Sako. Biñan.
Biñan.
Oo.
Ayun. Kaliwa, kaliwa.
Dito ako, kanan. Baba pa lagi. <clears throat>
Diretso sila, no?
Oh, diretso. Dito tayo. Wala tayo, hindi tayo muna sa ano. <clears throat>
Section ng stoplight. So, kailangan natin yung
Okay, God bless sa ating lahat. Magandang panahon ngayon. <clears throat>
Kasi natititakan ka eh.
Baka flat naman siguro ito. Ah, Sir Jerry yan siguro. Yeah. And what happened? Okay. Alam.
Kasi alam namin hindi namin kayo mahabol eh. Let's go, let's go.
Okay. Pwede yan kayo dumaan, ano?
Nasaan yung isa?
Ha?
Yung isa.
Sino? Nasaan na?
Nagpaiwan talaga po sa stoplight eh.
Sino?
Ano ba apat ah?
Yung bata niya, ano? Sino ba?
Meron pa kaya mga kainan dyan sa baba, Sir Paul?
Sa atin doon?
Oo.
Hindi, sa taas sa Pilumihan.
Ah, sabi mo yan?
Oo, mayroon pa rin, mayroon.
Di ba dati sabi may mga kainan na ulit dyan?
Oh, mayroon na lang, bumalik. Pero hindi pa ako nakapasyal ngayon pa lang.
Ah, ngayon pala ulit.
Kasi binalik daw eh. Kasi yung pamangkin ko, yung siyuta niya, nung una, nagtinda-tinda dyan. Pangalawang balik, sinita sila. Kasi pinahinanapan sila kung taga Carmona ba.
Ah, kaya nagtitinda dyan, taga Carmona.
Oo. Carmona lang. Yan ang ano nila.
Hindi pala pwede yung taga GMA o kuwan dyan, kuwan lang.
Oo. Hindi na ako nakapasyal simula nang sabi nagbukas uli. Nakita ko lang may nag-vlog eh. Kasi nung isang beses na nag-ano rin ako, nagmotor ako noon. Wala pa, sarado pa. Wala pang tahimik pa. Ngayon sigurado yun kasi linggo. Marami din, linggo, Sabado.
Kasi, tinanong naman siguro ni Loyola. <clears throat>
Linggo talaga yung dinadayo dyan.
Oo. Hindi, gabi-gabi minsan basta walang ulan.
Ah, kahit yung mga Lunes na yan.
Oo. Kahit ano. Kahit ibang araw basta hapon. Mag-umpisa rin sila alas 4. Yung wala ng araw, palubog na. Kasi medyo mano na eh. Sigurado yan ngayon kasi
Maganda pa naman yung panahon.
oo. Buti nga eh, di ba nung karang linggo, halos 2 linggo yata?
Halos tatlo.
Eh, doon ako sa probinsya nun eh.
Oo nga, ano, tagulan na yun, ano.
Oo, para i-chat si Commander. Ikaw ano, kumusta dyan? Wala na naman. Sabi ko dyan, anong ginagawa mo? Eh, ito, nagpintura sa bubong. <laughs> Sa July kasi sa amin, tag-init eh. July, August.
Oo.
Yan tag-init sa amin, ang tag-init doon sa probinsya. Ayan mo, ang dami naman yung tao. Oo, ayan oh. Ayun oh. Oh. Di ba?
Kaya sila. Baka umakyat na agad.
Di, ikot pa yun. Ano pa sa loob yun?
Gala-gala mo lang.
Oo, gala-gala yun. Siyempre, makita rin yung, yun ano. Ayun sila.
Ah, ito pala yung parang call.
Oo. Sir, umakyat ng iba? Ah, dito yan, nag-ikot-ikot pala si Mel, umikot pa yun. Ah, saan sila, ma'am? Ah, pasok muna kami. So ito yung guys, yung kasari, yung Davilan, binuksan naman uli. Ito yung mga tinda ng bike, pesa, kainan. So pag pumunta ka dito mga kasari, di ka nagugutom. Dahil ang daming mga ano mga kasari oh. So, yan oh. Oh. Pesa ng bike. Saan tayo?
So ito, kain muna tayo. Ito na yung order namin, no.
Ay kung may namatay doon.
Oh. 5 na ba yan? 5 na?
Payag ni Aling Lucy.
Kulang pa isa?
Payag ni Aling Lucy, puno na naman.
Ay, wala na naiwan! Paul, wala kayo iwan, Paul. Cellphone. Ah.
Kaya pala, bigat na hindi pala ako nakapag-picture ah. <laughs>
Parang, <laughs>
Tapos, naka malaki pala ako kaya pala bakit mabigat?
parang baliwala na lang yung ano eh. Baliwala na lang, baliwala na lang ang ahon.
Nadaan sa kwento eh. Nadaan sa kwento. Pero mabigat ka ako eh. Ahon pala. Nasa malaki pala.
Wow, pang pagbilog-bilog, wala.
Ah, wala. Grinder talaga. Kasi ko.
Oo. Yo, masari, kaong na kami.
So mga sari, pasok na kami sa papuntang sementeryo, o sa amin. So ito. <clears throat> Eh, nandito na kami sa amin. So, dito na kami sa page. Maglabas yan elementary. Oh. So, ay home base na. Malapit-lapit na, kasari. So, salamat sa Panginoon sa ride. Na iwas ano. So, may latag-latag pa mga sari-sari oh. Ito pa. Pero paligpit na yan. Kasi mag-alas 8 na eh. Ayun. May mga solar light, mga sari-sari. Dito sa latag, dami kang mapilian. Basta may pera ka. Oh, <laughs> titingin lang, titingin. Ay, sige, sige, sige. Thank you, thank you. Okay. Bis na mga kasari. Dito. Tayo.